Hello mga kapango, gusto mo bang malaman kung saan nakalog in or sino nakalog in sa account mo? O ito, sundan mo ito ha. Punta ka sa account mo and then makikita mo doon yung three lines, i-click mo yun. After mo i-click yung three lines, may makikita ka doon setting and privacy, i-click mo yon. Then may makikita kang setting, i-click mo lang yon. Then i-click mo yung password and security. Click mo yon. Then may makikita ka ulit doon na password and security. I-click mo yon uli. After nun, meron ka makikita ang where you log in. I-click mo ulit yun. So doon mo makikita kung sino-sino yung mga nakalog in sa account mo or may ibang account bang nakalog in. Lagi niyong i-check yun mga kapango kasi baka mamaya meron na pala ibang nakalog in or nahahack na pala yung ating account. Yun lang mga kapango, kung nagustuhan nyo naman yung videos ni Mami Pango na tutorial na hindi maintindihan ay paki-react naman po at share naman po yung video natin para magkaroon naman po tayo ng followers and views. Salamat, salamat. I love you all.